Ay po, kakantahin ko lang po yun, no? Kahit na may tama pa tayo sa katawan, ayun, no? Bali dito po humihinga. Natubuan po ako, natubuan. Pangalawang ano na, pangalawang tubo. Nag 50-50 na rin po ako. Kakantahin ko lang po yung paborito kong kantang Paglalakbay. Para sa mga ano po ito eh, yung mga ano na, kina Direk, kina ano, sa mga yumaong artista. Paglalakbay. Sa iyong paglalakbay, mahal kong kaibigan, lumuluha man, pero hindi ko maramdaman. Pasensya ka na sa aking nagawang kasalanan. Kung bigla kitang nasungitan, ngayon ko nararamdaman ang bigat ng iyong paglisan. Oh, sa paglalakbay mo, dama ko ang lungkot sa mukha mo.
Parang hindi ka pa kontento sa mundong ginagalawan natin noon hanggang ngayon. Ituro mo, hahanapin ko. Kung iyon ang huli mong misyon, pangako sa'yo, pag nakita ko, sasabihin kong lahat ng pasabi mo. Oh, sa paglalakbay mo, dama ko ang lungkot sa mukha mo. Oh, sa paglalakbay mo, dama ko ang lungkot sa mukha mo. Kaya sa mga dumadaan sa pagsubok, laban lang. Laban lang po. Tres Agimat.